Hawak na raw ng ating pamahalaan ang halagang kailangan para mabayaran ang insurance claims ng mga Pinoy na apektado po ng pagkabangkarote ng construction company sa Saudi Arabia. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos po ang nagbalita na higit isang libong indemnity checks na ang natanggap nila mula sa Alinma Bank ng Saudi Arabia. eight hundred sixty-eight point seven million pesos ang kabuuang halaga ng mga tseke. Mula po sa higit isang libong pirasong tseke na inilabas, eight hundred forty-three payments na raw ang naibigay sa mga apektadong O F W. Matatanda ang higit sampung libong O F W sa Saudi Arabia ang nawalan po ng trabaho noong twenty fifteen economic crisis sa Middle East. Narito ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ang balitaan ang ating mga O F W na galing sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa, sa insurance. At uh, magandang balita ito para sa ating mga O F W sa Saudi.
Yan po ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos.